Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Good morning po. Tara po, uh, gumagawa po kami ngayon ng leche flan. Ah, tara guys, punta po kayo, sama po kayo, tignan niyo po yung ginagawa namin. Guys, ito na po ang aming ginawa. I-oven namin ito mamaya. Makikita ko po sa inyo. Tina ano tawag yung tinapay natin?
Ano ba tawag yan, Mi?
Yan. Basta. Yan. Tapos gumawa po kami.
Hindi, ano yan? Cob loaf. Cob loaf.
Oh. Tapos, ah, gumawa po ako ng leche flan. Ayan po. Um, merienda po namin yan. Yan. Tapos po, ito po yung niluluto pa namin. O, nakita nyo? Yan. Yan po ang pagkain namin, guys. Tara, guys. Bukas pupunta po kami sa Big W. Para bukas hindi tayo magkita, guys. O, ikot mo.
Sayang yung itlog, mami. Nagmamadali ko.
Sayang.
Nabasag yung dalawa.
Ito na yung ano, yung ginagawa natin. Pinakita ko na yung mga ginawa ko.
Garlic bread.
Ah, garlic bread, guys. O sige, mamaya patitikman ko kayo. Tikman natin lahat. Ngayon, umuulan dito sa amin, guys, eh. Tara po, guys! Bukas uli. Pasok na kami sa Big W, guys. Tara. Ah, mamimili tayo ng mga kailangan natin. Tara, guys. Ah, hi! Andito po ako. Welcome to my YouTube. Shout out sa inyo lahat. Happy Valentine po sa inyo lahat. Happy Happy Valentine. Happy Valentine. Alam mo naman. Happy Valentine. At yung Japanese food meron dito. Ah, tatry namin tikman yung ayan po, ano po ang Yan. Yan eh. Ayun, abangan ko yung abangan ko. Oh, ready na. Hindi ka na, be. Ito na po yung mga napamili namin.
Yeah, the best sleep on today, guys.
Ah, pwede niyo na bayaran, kayo na magbayad. <laughs> Go!
This is me and her alone.
Guys, bye! Thanks for watching! Bye! Dyan sa inyo.